Pe. Bye. Bye, Chipe. Gabi pa, nangigising ka. Ba't mo ako ginigising? Ang aga-aga pa, gising ka ng gising. Ay, gabi pa, oh. Hmm. Hmm. Ayan. <laughs> Na. Ay, na. Oh, oh. Oo na, babangon na. Babangon na ako. Babangon na. Oh, yung kamay. Yung kamay, akin na yung kamay. Kamay. Ne, huwag kang magkamot dyan. Huwag kang magkamot. Ni, isa din to. Ay, Dabiana. Oh. Dabiana. Oh, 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 oh. Oh, ano na? Ah, ah, ah. Di, di, di.